In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, mga effigy, mga artworks at mga mascots na gagamitin para ho sa mga kilos protesta kasabay ng paggunita ng EDSA People Power Revolution Anniversary. Handang-handa na raw!
Pa-gluta drip session ni Mariel Rodriguez-Padilla sa Senado, posible na raw silipin ng Ethics Committee.
Agriculture Group naman kinalampagan DA at BPI hinggil sa bentahan ng bagsak presyong sibuyas online.
Si Pangulong Marcos biyaheng Australia sa susunod na linggo.
Probinsya ng Bohol nananatili mapayapa sa kabila ho yan ng engkwentrong ikinasawi ng isang pulis at limang NPA members.
Ang Presidential Communications Office hinimok ang mga kabataan na huwag maging source ng fake news.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw na ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, February 24, 2024. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada, ipinasilip ng iba't ibang mga grupo ang kanilang mga artworks, placards, mascots at iba pang effigies na gagamitin ho yan para sa magkakasabay na kilos protesta bukas. Ito nga ho'y para sa paggunita ng ika-38 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Ipinakita ho nila yung mga paintings at mga placards, pati na rin yung mascot na kung tawagin ay Tumindig. Yan nga ho mga kabrigada, yung signature na symbol ng isang artist na si Kevin Eric Raimundo. Bago ho yan, una nang tiniyak ng PNP na ipatutupad ho nila ang maximum tolerance sa mga magsasagawa ng programa bukas. Anila magde-deploy sila ng mga tauhan hindi para maging kalaban ng mga grupo, kundi para masigurong ligtas din ho sila sa mga idaraos nila mga programa. Umapela naman ang PNP ng kooperasyon at kapayapaan mula sa mga makikilahok na mga grupo.
Brigada Balita Nationwide.
Posibleng pag-aralan na rin mismo ng Senate Committee on Ethics and Privileges ang kontrobersyal na Drip Anywhere o yung deleted post ni Mariel Rodriguez Padilla ng pagpapagluta drip sa opisina ng kanyang mister na si Senator Robinhood Padilla. Sa isang panayam, sinabi ng chair ng committee na si Senadora Nancy Binay, sisilipin na rin nila ang naturang insidente. Anya, pag-aaralan daw nila kung ano ang naging mali sa insidente at kung may pananagutan ba ang actress host, lalo na't hindi naman ito miyembro ng Senado at hindi sakop ng Ethics Committee. Sa kabila niya, nanindigan si Binay na hindi tamang ginawa ito sa loob mismo ng isang government building. Muli rin niyang sinabi na nakababahalang iniendorso ni Rodriguez Padilla ang pagpapagluta drip gayong kalalabas lang ng warning ng DOH laban dito. Hindi rin daw dapat iniendorso ng isang asawa ng senador ang isang bagay na wala namang approval mula sa FDA. Bago ito, una nang humingi ng paumanhin si Senator Robinhood Padilla hinggil sa naturang issue.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Umapela naman ang grupong Sinag sa gobyerno na mahigpit na bantayan at aksyonan na ang nangyari nga hong bentahan ng mga sibuyas online. Una na ho kasi na-monitor ng grupo ang hanggang sa Pesos na halaga ng sibuyas online, luging-lugi kung ikukumpara sa benta ng mga local farmers. Dahil nga ho dyan ay napipilitan ibagsak ang farm gate prices ng ating mga magsisibuyas. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Sinag Executive Secretary Jason Cainglet, sinabi ho nitong dapat ay mas maayos na inventaryo ang Department of Agriculture, pati na rin po yung Bureau of Plant Industry. Sa ganitong paraan, hindi na raw ho tayo mag-i-import na mag-i-import, lalo na kung panahon pa ng anihan sa bansa.
Ang problema po natin sa BPI ngayon, wala siyang monitoring kung nasa itong mga sibuyas. Hindi niya alam kung nasa cold storage. Kung yun lang sana alam nila, eh di sabihin sa kanila, teka muna, dyan muna kayo sa cold storage. Hayaan niyo muna ibenta at maubos itong local stocks bago kayo maglabas at magbenta. Kasi kung ngayon talaga, walang ilalaban ng local natin kasi nga landed cost ng mga to. Kahit legal po, ang landed cost ng sibuyas nasa 20, 25 pesos landed cost na yon.
Umapela ho sila sa gobyerno na dagdagan pa ang cold storages at patakbuhin daw sana yan ng mga lokal na magsasaka.
Nakikipag-usap naman tayo sa Department of Agriculture na dagdagan sana. Tapos ang magpatakbo ay yung mga farmers ko para hindi na sila umasa sa mga private traders na siya rin naman ang may-ari ng mga cold storages.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Biyaheng Australia naman si Pangulong Bongbong Marcos sa February 28 hanggang 29. Ayon sa Presidential Communications Office, makikipagkita ang Pangulo sa Australian Parliament kung saan inaasahang tatalakayin nito ang strategic partnership ng Pilipinas at Australia na nalagdaan noong nakaraang taon. Magkakaroon din ito ng hiwalay na meeting sa mga matataas na opisyal ng Australia para pag-usapan ang patungkol naman sa defense and security, trade, investments, people-to-people exchanges, multilateral cooperation at mga regional issues. Inaasahang sasaksihan din ng presidente ang paglagda sa mga bagong kasunduan sa mga lugar na may karaniwang interes upang umakma sa matatag ng relasyon sa Australia at palawakin ang mga pakikipag-ugnayan para sa mutual capacity building. Samantala, ipinagdiriwang na ng Pilipinas at Australia ang ika-78 na anniversary ng diplomatic relation sa darating na Nobyembre.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ang probinsya ng Bohol nananatili pa rin daw hong mapayapa sa kabila ng engkwentro sa pagitan ng kapulisan at NPA. Brigada Iris Atuel-Depositario, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nananatiling mapayapa sa pangkalahatan ng probinsya ng Bohol sa kabila ng nangyaring engkwentro sa tropa ng gobyerno laban sa mga pinaghihinalang mga miyembro ng rebeldeng grupo kung saan nagresulta ito sa pagkasawi ng isang police officer at ng limang mga miyembro ng NPA sa Purok Dos, Matinao, Barangay Campagao sa bayan ng Bilar, Bohol kahapon. Ito ang siniguro ni na Bohol Governor Erico Aristotle Aumentado at ni Police Lieutenant Colonel Norman Nuez, ang tagapagsalita ng Bohol Provincial Police Office sa panayam ng Brigada News FM Cebu kanina. Ayon kay Nuez, na ang nangyari ay isang isolated case lamang dahil ito ay isang law enforcement operation ng pulisya at hindi ito makakaapekto sa pangkalahatang kapayapaan sa Bohol. Patuloy rin aniya ang isinagawang checkpoint operation sa bawat bayan at lungsod upang masigurong mapayapa ang kanilang probinsya. Nananawagan ito sa publiko na huwag maniwala sa matatamis na pangako ng mga rebelde dahil wala itong magandang maidulot sa kanilang buhay. Habang siniguro naman ni Bohol Governor Aumentado na kontrolado ng otoridad ang peace and order situation sa kanilang lugar. Aniya, ang nangyaring engkwentro ay hindi kailanman makakaapekto sa kapayapaan ng kanilang probinsya na napiling number 2 safest province sa buong bansa. Bagkus ito ay mas makakabuti pa sapagkat nalagasan na ng mga miyembro ang rebuilding grupo, lalong-lalo na at kasama sa nasawi si Domingo Compok alias Commander Cobra na siyang squad leader at commanding officer ng sandatahang unit pang propaganda platoon ng Bohol Party Committee. Kaugnay nito, ayon ni na Police Lieutenant Colonel Nuez at Governor Aumentado na safe ang kanilang lugar at welcome ang lahat ng mga lokal at dayuhang turista na bumisita sa kanilang probinsya. Nalaman na nasa full alert status pa ngayon ang buong pwersa ng pulisya sa Bohol kasunod ng nangyaring engkwentro. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aires Atuel Depositario ng 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Hinimok naman ng Presidential Communications Office ang mga kabataan na huwag maging kasangkapan at pagmulan ng mga peking balita o maling impormasyon. Apela ito ni PCO Undersecretary for Digital Media Services Emerald Ridao kasunod ng ikinasang Community Campus Caravan sa Leyte Normal University sa Tacloban City ng PCO. Ayon kay Ridao, isang napakalaking problema ngayon ang disinformation, lalo na sa social media na bahagi na ng araw-araw na buhay ng mayorya. Kaya binigyang diin ng opisyal ang kahalagahan ng pagbibigay sa mga mag-aaral ng mga kasangkapan at kaalaman upang agad matukoy ang fake news, lalo na't sila ang kadalasang nabibiktima nito.
Brigada Balita Nationwide.
Senate Deputy Minority Leader Senadora Risa Hontiveros kinumpirma naghahanda na raw ho sila para sa darating na midterm elections. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senate Deputy Minority Leader Senadora Risa Hontiveros na nag-uusap at naghahanda na silang mga oposisyon. Ito nga ay para sa darating na midterm election sa 2025. Ngunit sa kabila nito ay inamin niyang hindi pa sila nakakabuo ng kanilang senatorial opposition slate. Pero pagbabahagi ni Hontiveros, pangarap niya nung una na mag-full slate na 12 para sa oposisyon. Kaugnay nito, titingnan muna umano nila kung kakayanin nila itong mabuo. Maalala kamakailan na ibinahagi ng Liberal Party spokesperson Leila de Lima na nilalayon ng kanilang partido na kumbinsihin si dating Vice President Leni Robredo na samahan sila sa kanilang opposition senatorial ticket. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Pilipinas at Vietnam muling pinagtibay ang strategic partnership sa larangan ng defense and security. Si Brigada Kath Austria sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Muling pinagtibay ng Pilipinas at Vietnam ang kanilang strategic partnership sa larangan ng defense and security. Ito ang naging resulta ng introductory call ni Ambassador of Vietnam to the Philippines, Sai Tai Bi, kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa tanggapan ng Department of National Defense. Dito ay tinalakay ng dalawang opisyal ang mga oportunidad upang mas mapaigting pa ang kolaborasyon ng dalawang bansa sa defense and security, counter-terrorism, maritime security at marami pang iba. Kasabay nito, winelcome din ng Pilipinas ang suporta ng Vietnam sa pagtataguyod sa rules-based international order at international law, partikular ang 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan si Senator Christopher Bong Go kay Presidential Peace Advisor Secretary Carlito Galvez na magsagawa nga ho ng validation at investigasyon sa hinihinalang pagbawas daw ho sa ibinibigay na cash assistance sa mga rebel returnees. Ayon kay Go, kung totoo man ang sinasabing pagbabawas sa cash assistance ay hindi raw ho yan katanggap-tanggap na gawin mula sa mga namamahala nito. Dagdag po ho niya, ang cash assistance na ito ay nakalaan bilang tulong sa mga rebel returnees sa kanilang pagbabalik sa komunidad. Bago ho yan, una nang tiniyak ni Secretary Charlie na iimbestigahan nila ang naturang insidente.
Brigada Balita Nationwide.
Ang adjustment naman ng 4Ps cash grant upang isabay sa inflation, suportado ng isang kongresista. Si Brigada Haji Kaaminio sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sinuportahan ni 4Ps Party List Representative J.C. Abalos ang direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos sa DSWD at NEDA na pag-aralan ang mekanismo na magpapatupad ng adjustment sa cash grant upang maisabay ito sa inflation. Ayon kay Abalos, sa Kamara ay meron ng panukalang pinagtibay ang House Committee on Poverty Alleviation na magtataas sa halaga ng cash grant para sa 4Ps. Sa naturang panukala, ang educational grant na kasalukuyang nasa 300 hanggang 900 pesos ay itataas anya sa 500 hanggang 900 pesos. Pinatataasan din ito ang health grant ng hanggang 1,750 pesos. Punto ng kongresista, isa pa sa mahalagang probisyon ng panukala ay gawing kada taon ang mandatory review period para sa halaga ng cash grant. Paliwanag pa ni Abalos, hindi naman masasabi kung kailan tatama ang pandemya o kalamidad na makakaapekto sa presyo ng bilihin. Bukod dito, magandang gawing taon-taon ang review upang mapadali ang adjustment sa pondong ilalaan para dito sa ilalim ng DSWD.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang paggamit ng national at local climate change action plans, inirekomenda ng Climate Change Commission bilang tugon sa matinding banta ng El Nino sa bansa. Brigada Gigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Inirekomenda ng Climate Change Commission ang paggamit ng National at Local Climate Change Action Plan para sa matibay na pagtugon sa El Nino phenomenon sa bansa. Ito ay matapos ilabas ng PAGASA ang forecast nito ng malakas na aktibidad ng El Nino ngayong buwan na magpapatuloy mula Marso hanggang sa Mayo. Kaugnay nito, pinaghahanda rin ngayon ng Climate Change Commission ng mga Pilipino sa inaasahang banta ng El Nino sa bansa ngayong taon kung saan maaapektuhan ang Metro Manila at 23 pang mga lalawigan. Kung matatandaan noong nakaraang buwan, pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang isang executive order na naglalayong paigtingin ang mga pagsisikap para sa isang komprehensibong plano ng kahandaan at rehabilitasyon sa mga kalamidad tulad ng El Nino at La Nina. In the heart of changing lives. Ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang flexible working arrangement suportado ng Civil Service Commission. Mabigat na daloy ng trapiko, pinaniniwalaang mas gagaan. Si Brigada Sheila Matibag sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hinimok ng Civil Service Commission o CSC ang Metro Manila Government Agencies na ipatupad ang mga polisiya ng Flexible Working Arrangement o FWAs bilang pagsuporta sa inisyatibong pagpapabuti sa lagay ng trapiko sa NCR. Ayon kay CSC Chairperson Carlo Nograles, ang mga polisiya ng FWA ay ginawa para sa adaptable at responsive na working schemes para sa mga civil servants para maipromote ang maayos at epektibong performance sa kanilang mga tungkulin. Pagtitiyak ng opisyal, hindi matitigil ang kanilang pagbibigay ng maayos, mabilis at maaasahang serbisyo sa publiko buong linggo kahit na magkaroon pa ng FWA. Mababatid na sa ilalim ng MC No. 6, maaring pumili ang tanggapan ng alinman sa anim na FWAs bilang mekanismo ng mga kawani ng pamahalaan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, kapag ang isang babae ay nagdadalang tao, normal lang na mabilis magbago ang kanilang mood at mabilis ding uminit ang kanilang mga ulo. Maliban kasi sa bigat na dinadala nila sa araw-araw, siyensya na rin ang nagpapatunay na meron talagang pagbabago sa kanilang mga hormones. Sa kabila niyan, hindi pa rin maganda ang labis na stress para sa kanila. Ang stress at sobrang masamang emosyon ng isang buntis ay maaaring magdulot ng negatibong epekto, hindi lamang sa ina kundi pati na rin sa kalusugan ng kanyang sanggol. Ang pagkakaroon ng mga strategy para sa pangangalaga ng mental and emotional health ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan ng ina at sanggol.
Kaya naman para sa mga mister at mga kasama ng mga pregnant mommy sa tahanan, extra patience talaga ang inyong kailangan. Iparamdam sa kanila ang inyong pagmamahal at siguruhing na ibibigay ang kanilang pangangailangan at ang walang kapantay na pag-aalaga. Isa yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule na katuwang ng mga mommies para matiyak ang healthy pregnancy at healthy delivery. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, niyo hong napakinggan ng Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig at happy weekend mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives. Mga balita mula sa iba't ibang lugar sa National Arena. Ihahatid ng Brigada Balita Nationwide sa gabi. 30 minutong paghahatid ng kompletong impormasyon sa lahat ng bahagi ng Pilipinas. Mula sa Brigada News FM Manila, inyong makakasama Brigada Lay Baguio at Brigada Sheila Matibag.
Mahalagang paalala, ang produktong Power Cells brand ay hindi gamot at hindi maaaring gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Sarge, good job! Mission accomplished! Uwi na.
Thank you, sir. Excited na nga ako mag-report kay Mrs. eh.
Eh, dapat no retreat, no surrender din ah!
Huwag sayangin ang bakasyon. Proper diet at exercise, bigyan ng atensyon. At sa tulong ng Drive Max Herbal Dietary Supplement Capsule na may ginseng, ginkgo biloba at tongkat ali, aarangkada ang misyon.
Honey, I'm home! Reporting for duty!
O sige nga, attention!
Drive Max Herbal Dietary Supplement Capsule. Available in all leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Drive Max Herbal Dietary Supplement Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Oh, matamlay ka na naman ah. Okay ka lang? Relax lang. Inumin mo muna tong Maxan Coffee.